Magandang araw mga idol, ay magandang takip silim na pala mga idol, palubog na yung araw. So andito kami ngayon sa gilid ng NLEX mga idol, naghukay kami ng malaking punso. Ayan, wala tayong pang-upload. So ayan mga idol, pinagtulungan namin yan mga idol paghukay mga idol. So ayan, ako yung nag-start dyan. Ayan, tingnan nyo mga idol. Tingnan nyo yan, ang laki ng punso na yan mga idol. At panoorin nyo mga idol kung paano namin hinukay yung napakatigas at napakalaking punso. So di ko kayang mag-isa talaga mga idol, di ko kayang tapusin ako lang mag-isa. So maya-maya yan ay nagpa saklolo na ako yan ni Idol Ray at Idol John. At yan mga idol, panoorin nyo sila ni Idol John at Idol Ray mga idol kung paano nila inistylan paghukayan at ano na sila yung talon talon bagsak barita. <laughs> Ayan mga idol, sa sobrang tigas na yan oh. Talagang ano, talagang ang hirap talaga bungkalin na yan. Sa mga idol oh, ayan oh. Tingnan nyo yan mga idol. Nasa gilid mismo talaga siya ng gutter mga idol. Ay, gutter ba tawag niyan? Eh, correct nyo lang kung mga idol kung gutter ba tawag niyan. Ang alam ko kasing gutter ano, nasa bahay. <laughs> Ayan. Ang mga idol oh. Si Idol John nakaantabay sa likod at ako yung nangangasiwa muna pag hukay. At si Idol rin naman sa kasalukuyan yan ay siya yung nagbibideo. So yan mga idol, hindi ako nangalahati talaga. Sobrang ano, sobrang tigas. Ayun oh. Kilo-kilo lang yung nabagkay dyan mga idol, hindi siya talaga pang bultuhan. Ayan mga idol, pinalitan na ako ni Idol Ray. Tingnan niyo siya mga idol paano niya in-stylean para makatanggal ng pangmalakihan mga idol. Lipad-lipad na si Jan at talagang oh. Ay, mga idol, oh, yan, muntik pa masubsob. <laughs> Ay, mga idol pa, ano yan mga idol, oh. Whoops! Whoops! <laughs> Whoop! <laughs> Ayan mga idol, oh. Ayan na mga idol. Talagang, oh, wak! <laughs> Pero hindi pa rin mga idol, wak! <laughs> Hindi pa rin niya talaga mga idol na ano. Ayan, tumulong na si Idol John. Ayan. Ayan, di pa rin yan mga idol natanggal talaga. Sobrang tigas talaga niya mga idol. Yun oh, ala, sabi ko, ayan oh, tingnan mo mga idol oh. Medyo ano na yan mga idol, palubog na yung araw yung tatay mga idol. So, kaya minamadali na namin kasi abutan kami ng dilim yan. Ayan mga idol, oh, tingnan niyo naman kung paano niya nilaro ng mga idol. Ayan, mukhang nakatanggal siya ng malaki dyan.
So ayan na mga idol. Ayan, unti-unti nang, ayan na, nasira na yung barita namin dyan mga idol. Parang tinalo talaga sa tigas ng ano eh. Sa tigas ng lupa dyan mga idol. So yun. Yan, makatanggal na sila ng malaki dyan mga idol. Ayan, tanggal na. So, unti-unti nang nabawasan talaga mga idol. Na halos, ay di pa naman nangalahati pero 1/4 na yung nabawas yan mga idol. So yan, panoorin nyo lang mga idol kung paano talaga matanggal ba lahat o hindi. <laughs> Ayan mga idol, oh. Nasa ano na, naramdaman na namin yung gitna mga idol. Ayan, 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 nabiyak na ng malaki. Ayan, ayan mga idol. Ayan, nabiyak na ng malaki, oh. Ayan, sus yun. Oh, oh, kalahati na yan mga idol. Oh, yes. Ang lakas ni Idol Ray. Yung time kasi na yan mga idol, kaya siya matigas kasi parang nakarobas yata. Oh, arobas ba yun? Ano pala? Vitamins ba? Nakalimutan ko kung anong vitamins yan mga idol. Ayan, may mga brownies brownies na tayo nakita mga idol. Oh. So, malapit na yan. Minute, seconds lang yan mga idol. Baka sakaling matanggal na, makuha na natin yung reyna niyan o kung meron man. So ayan, antabayanan yung mga idol at mapanood talaga natin kung nakuha ba talaga yung reyna niyan o ano bang nangyari. Meron ba o wala. Ayan mga idol, oh. So ayan, mukhang meron na silang naramdaman mga idol. Meron na silang binilugan, oh. Ayan mga idol. Ayan, mukhang ano na. Mukhang ano na, natanggal na yung kabila, ano. Ayan. Ayan mga idol. Wala na. Tanggal lang talaga yung tagiliran. So ito na yung hinahanap nila ngayon mga idol, yung queen box na mga idol. So yan, medyo madilim-dilim na yan. Ayan. So yan, meron na siyang inano. Meron na siyang nakuha mga idol. Ayan, ayan, binuhatan ni Idol John. Ayan mga idol, ibagsak niya yan mga idol. Oh, tingnan niyo mga idol. Oh, binagsak niya mga idol ang queen na tumalsik, oh. <laughs> Buti nga hindi pumutok mga idol. Binagsak ni Idol John. Oh, yan mga idol, nakuha pa rin namin yung queen. So yan, nagtabi pa yung queen saka ano, saka tawag dito yung reyna. Ay, queen saka king pala. So yan mga idol, may naputol na medyo malaki pa, tiningnan pa niya, baka sakaling meron daw ulit. So yan na lang mga idol, paalam na kami dyan. So maraming salamat, pa-share mga idol at pa-follow kami sa hindi pa nakapollow. Maraming salamat mga idol. Bye bye.